Ibinalita ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga development kaugnay sa kampanya ng pamahalaan kontra iligal na droga. Batay sa ulat ng Philippine National Police na binahagi ng Pangulo sa isang video, aabot na sa 10.4 bilyong piso na halaga ng illegal na droga na kumpiska ng otoridad nito lamang nakalipas na taon. Dahilan nito para idineklarang drug-free ang nasa 27,968 na barangay sa iba't ibang panig sa bansa. Dagdag pa rito ang pagkaka-aresto ng nasa 56,495 na drug suspect mula sa 44,000 anti-illegal drug operation. Ipinunto rin ng punong ehekutibo ang mga progreso sa mga komunidad, kabilang na ang pagpapatayo ng nasa 74 inpatient treatment and rehabilitation facility para matugunan ang problema sa illegal na droga.
Magandang mga progreso ito sa grassroots level dahil ang mga barangay, eh, pag nasabi natin ay clear dyan, madali nang i-monitor at maayos na ang patakbo doon. Siyempre, lagi rin natin tinitignan yung rehab, yung prevention na hindi na pumasok yung mga kababayan natin sa masasamang ugali tungkol dito sa drugs, at kung sino man ang nasubo na ay bibigyan natin ng tulong sa pamamagitan ng mga rehabilitation center.